Ayun, dalawang klase. Mukhang masasarap mga lods. Baka gusto nyo dito kumain sa kantin na to. Mga lods, andito ako sa isang mall na private na mall. At nandito ako sa tabi ng kantin. Ayan, oh. <clears throat> Excuse me. Papasukin natin tong kantin na to. At hahalungkatin natin kung anong mga ulam dito sa loob. Titingnan natin kung mga ano yung mga paninda. Subukan natin pasukin to. Pero hindi ako sure ball kung kakain ako mga lods ha. Basta papasukin ko lang tong kantin na to. Tara, samahan nyo ako. Tuklasin ang kantin dito sa isang mall na private. Samahan nyo na ako papasok sa loob. Ayan o. Ayan yung private. Private na mall. Ano, private lang yan. Hindi yan, ano, exclusive lang yan sa mga membro ng mall na yan. Ito yung kantin, papasukin natin. Ayan, halukatin natin kung anong laman dito. Ayan, maraming tao, kunti lang ang tao yun. Oh. Pero kasi maaga pa kaya ako kunti lang. So, ayan. Dito tayo. Ito yung mga laman, oh. Oh, ayan, oh, yun, oh, mga ulam nila, oh. Ayan, ayun ang tindera, oh. Ayan. Ayan yung kanilang mga menu. Kay Lisa. Papasukin natin doon sa loob. Ayan, dyan sa loob. Doon natin titingnan yung mga laman ng ulam. Sa mga napakadisplay natin. Titingnan natin. Wala, kukunti lang ang kumakain. Kasi maaga pa. Wala pang alas 12 kaya kunti pa lang kumakain. Ito tayo. Silipin natin. Ayan yung mga trabador, oh. Ano. Ayan. Turon. Itlog. Halungkatin <laughs> natin. Ayan, oh. Igado. Ano pa ba dito pagkain dito? Bicol. Pansit. Ito malalaki na to. Halungkatin natin kung anong laman nito malalaki na to. Ayun, dalawang klase. Mukhang masasarap mga lods. Baka gusto nyo dito kumain sa kantin na to. Ayun, oh. Oh. Sasarap, oh. Hmm. Oh, gabi. Bicol. Ayan.
Ayan mga laman, ayan o. Ayan, tagahugas, ate. Ayan. Ito yung katiwala, ito. Si Dunya. Ito naman si Madam. Ayan po yung kantin dito. Malinis po dito yung kainan na to. Ayan o, makikita nyo. Ayan. Ang kumakain lang po dito yung mga trabador sa isang mall na private na mall. Ayan. O, paano mga lods? Di na ako kakain, titingnan ko na lang. Salamat, salamat, salamat.